For today's video, mga ka-fisher, no, at magmumukbang kami ng kasama ko na bago sa mga ka-fisher, sumali sa ano natin content. Pangalan niya ay ano, pangalan mo, pangalan?
Dylan.
Dylan yung pangalan niya. So nahihiya pa siya kasi bago pa kasi sa ano, sumali sa ating content, no. So ngayon ay magpi-pray muna tayo sa ating kainin yun. Salamat, Lord, sa pagkain binigay mo sa amin. Thank you, amen. Ayan at simulan natin ang kain. Ng subo para sa inyo, mga kapisher, ah. Mangga. Sarap. Kamatis, ah. Grabe. Kamatis. Grabe. Grabe. Sarap.
Grabe, darling, darling.
Grabe.
Grabe.
Kung hindi lang eh. Gwapo kayo ba? Oh.
Oh.
Yan. Sa mga fisher na dyan yung video natin. Salamat sa panonood. Paki-like at paki-share ng bigla ngayon kaanghang na masili.